Kung ikaw ay isang Pilipino na nagtatrabaho sa Saudi Arabia na hinihingan ng tax identification number ng Facebook, narito ang mga maaari mong gawin na makakatulong sa iyo. May nagtanong kasi sa akin about sa tax identification number na nagtatrabaho sa Saudi Arabia. Kaya nagawa ko itong video na to. Kaya pakinggan mo ng mabuti ang mga sasabihin ko para may idea ka na na pwede mo din siyang ilista para may masusundan ka. Apat lang ito kaya pakinggan mo ng mabuti. Una, gamitin ang T I N o Tax Identification Number. Kung mayroon ka ng T I N mula sa Pilipinas, ito ang dapat mong gamitin. Ang T I N na ito ay maaring nakuha mo bago ka pumunta sa Saudi Arabia o habang nasa Pilipinas ka pa. Pangalawa, mag-apply para sa Philippine T I N o Tax Identification Number kung wala ka pa nito. Sundan mo lang ang mga hakbang para mag-apply ng T I N mula sa Pilipinas habang nasa Saudi Arabia ka. Ito, pakinggan mo ng mabuti. Maaari kang mag-apply sa online sa pamamagitan ng e-registration system ng B I R o humingi ng tulong mula sa iyong pamilya o kaibigan para asikasuhin ang T I N I D o Tax Identification Number mo. Pangatlo, makipag-ugnayan sa Facebook support. Kung wala kang Philippine T I N at nahihirapan kang kumuha nito, makipag-ugnayan sa Facebook support team at ipaliwanag ang iyong sitwasyon. Minsan, may mga alternatibo silang paraan para magbigay sa iyo ng mga impormasyon dahil O F W ka. Pang-apat, konsultahin ang Philippine Consulate o Embassy kung kailangan mo ng karagdagang tulong. Maaari kang kumonsulta sa Philippine Consulate o Embassy sa Saudi Arabia. Maaaring mayroon silang mga espesyal na proseso o karagdagang impormasyon para sa mga O F W na tulad mo. Sa pangkalahatan, ang pinakamadalas na ginagamit na T I N ay ang mula sa Pilipinas dahil ito ang kinakailangan ng mga lokal na batas sa pagbubuwis para sa mga Pilipino.
Kung nahihirapan kang makipag-ugnayan kaagad sa mga kaukulang ahensya o support team para sa tamang impormasyon at gabay, sana kasakses, nakatulong itong impormasyon na ibinahagi ko sa iyo, lalo na sa iyo na taga Saudi o nagtatrabaho sa Saudi. Maraming salamat kasakses at kita-kita tayo sa mga susunod na video. Bye-bye and God bless po. Thank you.